Pangarap ko po maging doktor para po kung sakali po may magkaroon po sakit sa pamilya ko, hindi ko po kailangan mataranta.
Pangarap ko sa buhay makapagtapos ng pag-aaral kasi gusto kong matulungan yung magulang ko mula sa kahirapan. Ayoko kasi sila nakikita na ganyan, nanghihingi pa ng pagkain sa ibang tao.
Pag nakalabas po ko, ito po gagawin ko. Pag ano, mag-aaral po ako ng mabuti, tapos papalakihin ko po ng maayos yung anak ko.
Pagpasok ko po ng bahay po namin, pa- may mga lalaki po na malalaki po yung katawan po, tapos ang dami po nila. Pinasok po nila yung bahay namin. Ang hinahanap po nila ay si Papa po. Then nung hindi po nila nakita si Papa po, ako po yung anak, ako na lang po yung kinuha nila para daw po lumabas si Papa. Hindi po lumabas si Papa. Parang ako na lang po yung kinasuhan nila ng drugs po.
Gusto kong matulungan yung magulang ko mula sa kahirapan. Ayoko kasi sila nakikita na ganyan, nanghihingi pa ng pagkain sa ibang tao. Tapos pangarap ko dun na makakain sila ng maayos, yung hindi mismo nanghihingi. Kasi ang hirap kumain ng panis. Ayoko pong maranasan ng maliliit kong kapatid. Nung eleven years old po ako, dun ko po sinubukang tumulong sa magulang ko na ganito, wala kaming makain kaya kailangan ko na lang magtrabaho. Kaya pinasok ko yung pagtatrabaho bilang tagahugas ng karinderya kahit singkwenta lang yung, yung sweldo ko. Okay na yun, basta may mabili lang kami ng bigas. Dahil ang hirap po ng isang beses ka lang kumain sa isang araw. Gusto ko po yung madali ang pera kaya pinasok ko po yung ganong trabaho. Maganda naman po yung bigayin kaya kinarir ko na po yung pagbebenta ng ganon.
May sakit po yung anak ko. Humingi po ako ng tulong sa magulang ko, hindi po nila ako iniintindi.
Pagkahuli po sa akin, may yung tumataya po sa akin, may hawak po palang marijuana, pati po ako nadamay. Kumbaga, hindi, hindi po kinasuhan yung nahuli sa, yung kasama kong may nahulihan na marijuana, ako po yung kinuha. Sa akin po pinatong yung kaso na yun, na hindi ko naman po ginawa.
Naniniwala tayo na ang edukasyon ay isang karapatan. It's a basic right of all the Filipinos. Ang inklusibong edukasyon ay naglalayong isama ang mga mag-aaral na walang kakayahang makapag-aral pero binibigyan sila ng pagkakataon ng Cebuana Lhuillier. Ang pangalawang programa ng Cebuana Lhuillier Foundation para i-promote natin ang inclusive education ay ang Alternative Learning System. Sa ngayon ay mayroon na tayong sinusuportahang humigit kumulang dalawang daang A L S Learning Centers nationwide. Ang layunin ng uh, alternative education ay also maitaas ang antas ng pamumuhay ng ating mga learners. Alam natin na marami sa kanila rin ang uh, naghihirap. Kung binibigyan natin sila ng pagkakataon na makapagtapos kahit na sa alternative education, alam natin na ito ay may malaking maitutulong sa kanilang buhay at maiangat nila ang kanilang pamumuhay, makatulong sila sa kanilang mga kamag-anak, sa kanilang mga pamilya at nang sa gayon, matulungan rin nila ang kanilang pamayanan. Gusto nating magtapos ng two hundred A L S partner schools nationwide at nang sa gayon, ma-reach out natin ang mga out-of-school youth, adult learners, ang mga indigenous people, uh, persons with disability at persons deprived, uh, of liberty at kung ano-ano pang mga sektor na marginalized at mailagay natin sila sa alternative education na programa para maitawid natin ang pangangailangan nila sa formal education.
Ang aming uh, tinuturo dito sa Bahay Pag-asa, mga kaalaman na kung saan makakatulong po sa isang individual kapag laya nila, nang sa ganun ay mabigyang importansya ang kanilang o mabigyang kahulugan ang kanilang individual sa komunidad. Kung kaya't makikita nila pa rin sa kanilang sarili ang kahalagahan nila na hindi sila na binabaliwala sa kanilang komunidad. Kaya binibigyan namin sila ng mga kaalaman patungkol sa kanilang life skills. Ito yung pagtatrabaho, pagnenegosyo, o di kaya naman ay pag-aaral ulit sa kolehiyo. Di kaya naman, ito ay mga pang-akademikong uh, kung saan matututunan nila ang mga praktikal na gawain sa bahay, praktikal na gawain sa komunidad. Malaking papel ng Alternative Learning System, hindi lang po sa mga may edad na, kundi sa mga kabataang with conflict with the law. Ito ay dahil sa nagbibigay ng second chance, hindi lang sa mga may edad, kundi sa ating mga kabataan na gusto pang makapag-aral.
Pinaprioritize natin ang pagdodonate ng mga I C T equipment and other learning materials for us to be able to bridge, uh, the digital divide. Sa ngayon, nakarating na ang Cebuana Lhuillier Foundation sa pinakamalalayong mga lugar sa buong Pilipinas. Nakarating na tayo sa Batanes, sa Tawi-Tawi, at, uh, sumusunod pa rito ang iba pang mga probinsya na humigit kumulang, uh, nagnanumber ng mga fifty to sixty na pwede nating puntahan para sa taong ito. Ang Cebuana Lhuillier Foundation ay naglalayon ding tulungan ng DepEd na i-automate or i-digitize ang mga modules ng alternative education. Plano nito na lalong maging, uh, experiential ang, uh, learning ng mga estudyante natin sa digital citizenship kasi ito ay isa sa mga modules ng alternative learning.
Ako'y nagpapasalamat na bilang A L S teacher, ako'y naging bahagi ng kanilang pagbabagong buhay.
Habang bata ka pa daw po, may pag-asa pa daw po. Pag nakalabas po ko, ito po gagawin ko. Mag-aaral po ako ng mabuti, tapos papalakihin ko po ng maayos yung anak ko.
Dahil binigyan po nila ako ng pangalawang pagkakataon na makapag-aral. Nagpapasalamat rin po kasi ang laki po nung naitulong sa akin ng A L S. Nang dahil po sa A L S, naimulat po nila ako sa realidad na, na, ma- na maayos pala pag pinaghihirapan mo lahat-lahat ng bagay sa buhay mo.
Nung time po na nakapag-enroll na po, na po ako sa A L S, parang ano po, panibagong bukas na naman. Itutuloy-tuloy ko po siya hanggang dulo, hanggang sa makagraduate po.